What's up, mga ka-onse? I'm back! Maganda tanghali sa inyo, mga ka-onse, ah. Last year, umattend ako, mga ka-onse, ng ninong sa anak ng kaibigan ko. DL yung pangalan nila. Meaning, Dave saka Leslie. October 20, 2024. Siyempre, after ng kasal, may souvenir, di ba, yung mga ninong na. Eh, after ng kasal, umuwi na ako sa bahay. Souvenir, nilagay ko lang doon. Natago ko. Ngayon ko lang nakita, after ilang months na. To, January, October, November, December, January, February, March, April, May na, 7 buwan na, mga ka-onse. Ngayon ko lang napansin to. Hindi ko pa ito nabubuksan eh. Ito, ito. Yan o. Yan. Titingnan natin, mga ka-onse, kung anong laman nito, mga ka-onse, ah. Yan, ah. Yan. Ito muna, basahin muna natin. Ninong. Ninong Oscar Anthony. Yan o. Lagay. Sana magbago ka na. Ah, kung grabe na. <laughs> Hindi, joke lang, mga ka-onse, ah. Thank you for being part of our wedding. We are sending our gratitude for gracing us with your presence and sharing time with us here. It's truly an honor to call you your second parent. May we forever bless your love, care, and guidance. Blah, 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 blah. Shortcut ko na lang, ha. Mga ka-onse, ito. Bubuksan natin kung ano laman, mga ka-onse. Ito siya, mga ka-onse. Hindi ko alam. Oh, may pangalan ko pa. Sana all, Oscar Anthony, oh. Mga ka-onse, oh. Oscar Anthony, wala lang surname. Sana wala akong kapangalan, Oscar Anthony. Mamaya, agawin niyo to sa akin to, mga ka-onse, ito. Hindi ko alam kung ano to, mga ka-onse. Ito, ganito siya. Ah. Hindi yan, towel ba to? O pang ano? Panglagay sa table. Ah, pang ano, tama-tama. Kasi yung table ko dito, pag dumaday sila inuman, walang panlatag na ano, ito siguro yun. Kaya ito nireregalo, ni sinubi na sana ng ano ko, mga inaanak ko. Yan. Yan, mga ka-onse, ito. Yan, yung, di ba, haba. Saka ito. Ito, yan, oh. Oh. Yan. Ito, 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 ito. Liit lang siya. May nakalagay naman DL din, Dave and Les. Yan, mga ka-onse, oh. Taray naman, souvenir, oh. Yan. Ilalagay daw dito, yan. Mga ka-onse, yan. Alam ko dito yan, eh. Para pag mag-i-shot kami, pag natapon, hindi ako mababasa. Hindi ako maangamoy alak. Pag hindi ako maamoy ng misis ko daw, pag ano, sakali nag-inom ako, tumakas ako, hindi ako maamoy alak. Diba dito natatapon yung mga ka-onse, di ba? Hanggang dito lang, mga ka-onse. Bye-bye!